A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At sa ating mga kaibigan, mga hindi pa Muslim, magandang araw po sa inyong lahat. At ngayon po ay sasagutin natin o explain natin bakit hindi kami naniniwala mga Muslim sa John ten verse thirty. Ano po? Na I and my Father are one. Yung sinasabi ni Jesus na ako at ang Ama ay iisa. Iisa saan? Saan po sila nag-iisa? Ang tanong po, saan po sila nag-iisa? Sa pagka-Diyos po ba? O sa pagkabahagi ng aral? Iba, magkaiba po kasi yun eh. Pag sinabing iisa sila sa pagka-Diyos, ibig sabihin Diyos silang dalawa. At iisa sa aral. Ano po? Let's uh, read po yung sa John chapter twenty verses seventeen. Tingnan niyo po anong sina-, sinasabi doon. Or John seventeen, twenty-one to twenty-three. So ito yung nakas-, nasusulat, ano? Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang salibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo at ang kaluwalhatian sa akin binigay mo ay ibinigay ko sa kanila upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ayan mga kapatid, ano, iisa nga pala. <laughs> Iisa pala sa layunin na upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin. <laughs> Parang kanta lang, parang ako'y sa'yo, ika'y sa akin, ano? Na sila ay naman ay sumaatin upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo.
Upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo. So, para malaman ng katauhan, ng sangkatauhan, ng mga tao, na maging isa ang mga tao sa kanilang layunin na si Jesus ay sinugo at ang Diyos ang nagsugo sa kanya. Yun pala yung layunin nila upang sila'y maging isa, na si Jesu Kristo ay sugo lamang. Yun po mga kapatid kung bakit hindi po kami naniniwala na ang John ten thirty ay iisa sila sa pagka-Diyos. Malayo pong mangyari yon. Dahil si Jesus ay nagdasal, si, si Jesus ay may nag, nagsasabi na may Diyos siya. Wala pong katotohanan yung sila ay iisa. Hanggang dito na lang po mga kapatid at iniiwan ko po sa inyo ang pagpapasya. Sana'y magmumuni-muni tayo, mag-isip-isip po tayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.